Muntik ko nang naapakan guys itong ating napakagandang Typhochlaena seladonia. Dito siya sa floor. Ayan siya. Buhay pa yan. Hindi ko pa naapakan yan. Ayan, gumagalaw siya. Kasi kanina guys, eh, pag angat ko ng kanyang enclosure, dito ko hinawakan, hindi pala siya nakalock. Nakalock dito sa kanyang, sa gilid, di siya nakalock. Nahulog ito. Bagsak. <laughs> Pati itong kanyang cork bark ay naalis. Yan, ang daming lupa dito. Tapos, pinulot ko siya at i-check ko sana siya. Dahan-dahan kong binubukas tong kanyang trap door na to. Tapos nakita ko eh, wala siya dito. <laughs> Tapos, pagtingin ko sa floor ulit, may nakita ko na parang isang maliit na garapata. <laughs> Siya na pala yun, buti hindi ko napakan. Sayang kung napakan ko to eh, di sana. Patay na sana to, pisak na sana. So yun, at least nakita natin siya, no? Ang ating Typhochlaena seladonia. Matagal na sa akin to, isa tong tipo ng dwarf tarantula. Ayan o, April twenty twenty-one nung nakuha ko siya as a sling. twenty twenty-three na ngayon, ganyan pa rin siya. Magto twenty twenty-four na. Napakaliit pa rin, kaya ayan, isang dwarf tarantula. So ngayon eh, aayusin natin yung kanyang enclosure. Diyan na muna siya. Tapos gagawa tayo ng kanyang bagong setup. Parang ganito din, arboreal. Tsaka same cork bark na rin kasi hindi naman siya lumalaki. Check lang natin ng mabuti yung kanyang lungga kung maluwang pa. Kaya pa siguro guys, isang molt pa dito bago natin siya i-rehouse sa mas malaking cork bark. Ito yung next size na arboreal type na enclosure na nahanap ko. Pwede sana to kaso yung butas eh napakalaki. Kasyang-kasya siya dyan o makakatakas siya dyan. Kaya dito na muna ulit. Kaya pa yan. Paano kaya guys kapag napakan ko siya, no? <laughs> Iyak. Nung bagong labas sa hobby, itong Typhochlaena seladonia ay napakamahal. Ngayon, marami na nakapag-breed nito sa captivity, sa tarantula community. Kaya yan, medyo nagmura na, bumaba na yung presyo. Isang napaka makulay na tarantula. Kaso ang problema ay bibihira niyong makita kasi napaka, napaka shy type ng tarantulang ito. Parang ako. Mm. May fruit fly pa sa kamay ko. Pasensya na kung medyo malikot yung camera. Sobrang tuyo kasi ng substrate kaya dinamihan ko yung tubig. Pero kapag ganitong tipo ng gagamba, maselan yan sa sobrang moisture. Madededs. Lalo kapag mataas ang humidity dyan sa Pilipinas. Kapag walang proper na ventilation tapos mataas yung moisture, ma-overheat. Dito sa tarantula room ko eh, hindi naman humid. Ito na yung medyo tricky part guys, ang pagkolekta sa kanya. Sana hindi siya mag-bolt. Hindi siya makatakas. So ang ginagawa natin dyan eh, sa mga datihan na sa S P T V, alam niyo itong style na to. Nandun pa rin siya.
Ganyan. Ayun siya, oh. Ganda na sana ng picture, ano? Ayaw kasi niyang pumunta sa ceiling ng takip na to eh. Ayun, medyo umangat na siya. Mas mapapadali na to basta wag lang siyang tumalon. Dahan-dahan lang tayo. Ayun, dapat ganun kasi. Oh, hala. Ayun, nakalock na. Okay naman yung lock niya guys. Double check lang natin. Yun, hindi na nabubuksan. Panigurado eh, uhaw na uhaw na ito. Tsaka gutom na rin. Yan. Gumagalaw siyang cute. <laughs> Ayun, umiinom siya oh. Yung mga droplets eh, iniinom niya. Oh. Oh, di ba? Sakto lang naman sa kanya itong size ng enclosure na to eh, no? Okay pa naman guys, oh. Na-absorb pa rin yung mga moisture guys. Oh, hindi pala. Naglilinis na kanyang silk. Ngayon, ang gusto kong mangyari ngayon ay maglagay ng konting fruit flies sa loob ng kanyang enclosure. Uh, so, paano ko gagawin yun? Eh, nasa labas siya. Dapat nasa lungga na siya. Hindi niya mahanapin yung lungga niya guys kasi nagulo-gulo na yung kanyang enclosure. Hindi niya basta-basta mahanapin ulit yun. Hmm, paano kaya to? Ayaw ko mag-take ng... Ay, nakabukas pa pala to. Ayaw ko mag-take ng risk guys na buksan to para maglagay ng pagkain. Baka makatakas siya. Napakaliit nito. Hirap maghanap. So, bukas na lang siguro guys. Hindi ko napapakita pero usually ang ginagawa ko eh, kuha ko ng mga dalawa o tatlong fruit flies dito. Tapos alay ko sa loob. Tapos yun ang kanyang magiging pagkain. Minsan nag-iwan ako ng cut up na, na parts ng ipis or super worms. Ganun. Kaya yun, all good na guys. So, ayun. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Chill lang tayo lagi. Dito sa Schizo-Pelma T V. Yeah.